5, 4, 3, 2, 1.
Magandang hapon, Miss Cristel. Ako nga pala si Ricardo Pepito, galing sa seksyon ng BSTF ng THSM 1A. Ako bilang isang kinatawan ng turismo ng ating bansa, maipagmamalaki ko ang Pilipinas na isa sa mga may malikas na yaman na hindi maitanggihan sa lahat. At higit pa dito, marami pa tayong sikat na mga pasyalan na masasabi natin isa sa nagtataguyod ng ating ekonomiya. Dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansang biniyayaan ng Maykapal na may likas na yaman at magagandang tanawin. Dahil ang Pilipinas ay likas at ang nagpapalakas at nagpapaunlad sa turismo sa bansa <clears throat> ay isang paraan ng paghikayat sa mga dayuhan na bisitahin at tignan ang ganda ng bansang Pilipinas. Dahil ang turismo ay isang bahagi ng ekonomiya ng bansa na may malaking ambag sa pag-unlad nito. Kaya panatiliin natin at bigyan natin ng pansin ang industriyang turismo dahil gusto natin na maitataguyod ang bansa sa kahirapan at mahalagang alagaan natin ang ating bansa sa anumang bagay katulad ng korupsyon. Dahil isa ang korupsyon sa pinakamalaking problema na kinakaharap ng ating bansa ngayon. Kaya dapat ito'y bigyan ng solusyon sa madaling panahon. Mahalagang paalala na ang industriyang turismo ay dapat bigyang pansin ng gobyerno dahil ang turismo ay isa sa nagtataguyod ng ating ekonomiya para makaiwas at masolusyonan ang kahirapan. Yun lang po ang lahat ng gusto kong ipahayag bilang isang kinatawan ng turismo ng ating bansa. Magandang hapon, Miss Cristel, at maraming salamat.